Yo! Hello, mga ka-Kings! Right!
Hello, mga ka-Kings! What's up?
Hello, mga ka-Kings!
Hey!
Naniniwala ba kayo na may forever? Sa mga nagsasabing hindi, pues, ito ang kwento ng dalawang taong nagmamahalan. Si Ajomarie Blando de los Reyes ay isang OFW sa Kuwait. At si Michael Cabezas naman ay isang OFW din sa Japan. Hindi madali ang kanilang pagmamahalan dahil sila ay nakatali sa tinatawag nilang long distance relationship, ika nga yung LDR. Sa katunayan ay naging content ko na rin sila sa aking pagbablog. Noong si Michael Cabezas ay nag-propose ng kasal kay Ajomarie sa pamamagitan ng video call.
May singsing pala sa loob.
Happy anniversary!
Happy anniversary, Tay! Happy 2 years! Totoo ba to?
Saan mo kasi yan, oh?
Puta naman ako.
Hi, Mike!
Dito, dito. Dito. Dito, dito. Ito, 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 ito. Yan. Yan, oh.
Wow, sana all.
Yan. Kunin mo yan.
Oh, subo mo sa kanya.
Hindi, hindi niya susubo.
Nanginginig. Nag-interviews na eh.
Oh, yan. Dito mo kunin. Yan, meron dyan, lalabas. Okay. Oh my God! Walang ganito!
Oh, kaya. Okay, sabihin mo na kayo! Ano, sabihin mo? Ah, yes! Of course, yes! Excited kami. Nanginginig ako.
Hindi yun. July ko yan, hindi sinusunod. Lunukin mo daw yung singsing, papakasalan ka ni Michael.
Sige na. Thank you, Tay! Kaya pala di mo ako binabati, ah! Dali na. Hindi magsusuot sa akin ng singsing. Ikaw na lang, kasi wala nga magsusuot na yan.
Kasama-sama ako sa Salmi, na sinadya ko.
I love you! O, kain ka ng handa namin.
Sa paglipas ng panahon, ang dalawa ay nagdesisyon ng umuwi o mag-for good na sa Pilipinas para maisakatuparan ang naipangako ni Michael Cabezas na pag-iisang dibdib. Ika nga, sa haba-haba man ng prosesyon o sa haba-haba man ng panahon, ang kanilang pag-iibigan ay hahantong din sa isang kasalan. So for today's vlog mga ka-Kings, ay sasaksihan natin ang pag-iisang dibdib ni Ajomarie Blando de los Reyes at Michael Cabezas Nuptial.
Nagkakilala kami ni Michael nung high school, second year high school kami, 2010, nagkausap uli by Facebook, and then after, hindi naging okay. Tapos nakita ko na lang, meron siyang girlfriend, may mga kids. I lose my hope na, ay, sayang, hindi kami.
Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober.
Last 2019, minessage niya ulit ako sa Facebook. Kinamusta niya ako. And then doon na nag-start. Nasa Japan naman siya. And then nasa Kuwait naman ako. So very hard talaga na magkaroon ng LDR na relasyon kasi lalo na kung ang oras niya magkaiba, tapos hindi kayo masyado nagkakasundo, hindi mo aakalain na after 2 years and 9 months, aabot kami dito. And then after, binigyan kami ni God ng big blessing. 5 months pa lang kami nagsasama rito sa Pilipinas. Binigyan kami ng blessing, nabuntis agad ako.
Just say you won't Go.
Nay, ito na yung araw natin na ikakasal tayo. Then, dito na rin ako mangangako na ikaw lang yung babaeng mamahalin ko. And salamat sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin, sa mga pag-iintindi. Lahat yun na-appreciate ko.
When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older.
Hindi ko ina-expect na aabot kami sa kasalan. Tata, ito lang yung maipapangako ko sa'yo na kahit na anong mangyari, nandito lang ako sa tabi mo. Lahat ng pagsubok na darating sa atin, alam ko malalagpasan natin kasi yung malayo nga nalagpasan natin. What more pa kaya yung magkasama tayo?
Darling, your love is more than worth its weight in gold.
Mahal na mahal kita, Tay. Kayo ng mga bata.
We've come so far, my dear. Look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say
Mahal na mahal kita. Kayo ng mga bata, pati yung magiging anak natin. Aalagaan ko kayo. Tapos yung mga pangarap natin, tutuparin ko para sa inyo. I love you.
Say you won't let go. Yeah.
Hello mga ka-Kings! So hanggang dito na lang po yung video namin, mga ka-Kings. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutang mag-like, share, comment, subscribe, at paki-hit na lang po yung notification bell para sa mga bagong update na aming mga bagong So let's go!
videos.